Akin ka nga.
Ay, nako.
Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa kulam? Dapat ba natin itong katakutan? Una, mahalagang malaman po natin na mayroon lamang dalawang pinagmumulan ng spiritual power, ang Diyos at si Satanas. At ayon sa Bibliya, ang kapangyarihan na ginagamit sa kulam ay mula kay Satanas dahil ito ay isa sa kanyang mga paraan upang dayain ang mga tao. Katunayan, noong unang panahon pa man ay mahigpit nang ipinagbawal ng Diyos sa mga Israelita ang practice na ito. Mababasa natin sa Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 15. Pero bilang mga kasalukuyang Kristiyano na nasa ilalim ng bago at walang hanggang tipan ng Diyos, dapat pong malaman natin ang sinasabi ng Bibliya na ang Espiritung nasa atin na mga tunay na mananampalataya o ang Holy Spirit ay mas makapangyarihan kay Satanas at sa kahit alinmang mga practice na ito gaya ng pangkukulam, panghuhula, panggagaway, barang, pakikipag-usap sa patay at marami pang iba na ginagamit ni Satanas upang takutin at dayain ang mga tao. 1 John chapter 4 verse 4. Ngunit mga anak ko, kayo'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad at sinungaling na propeta, dahil ang Espiritung nasa inyo ay higit na makapangyarihan kaysa kay Satanas na siyang naghahari ngayon sa mga makamundo. Kung ang bagay na ito ay malinaw sa atin, hinding-hindi po tayo madadaya at matatakot sa alinmang gawain na ito dahil hinding-hindi po ito tatalab sa taong tinatahanan ng banal na espiritu. Bagamat si Satanas ang naghahari sa mga taong makamundo, sa atin pong mga anak ng Diyos ay hinding-hindi po siya maghahari dahil ang Espiritu ng Diyos ang nananahan sa atin magpakailanman. Remember, tinalakay po natin ito sa previous video na ang Holy Spirit ang tatak o selyo na tayo ay selyado at protektado mula kay Satanas hanggang kailan magpakailanman. Bukod dito, dapat malinaw sa atin na ang kapangyarihan na mayroon si Satanas ay ang mga bagay lamang na ipinahintulot ng Diyos na taglay niya. At ito ay malinaw na ina-admit mismo ni Satanas sa kanyang sarili. Basahin po natin sa Luke chapter 4 verse 6. At sinabi ng dyablo kay Jesus, "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihan at karangyaan ng mga kahariang ito dahil ipinagkatiwala sa akin ang mga iyan at maibibigay ko sa kanino mang gusto ko." Ibig sabihin, anumang oras ay pwede itong bawiin ng Diyos na siyang nagbigay ng pahintulot sa kanya upang taglayin ang mga ito.
Noong unang panahon pa lamang, ang tao ay sadyang naghahanap na talaga ng tulong espiritual o sa mga may hindi pangkaraniwang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. Kaya't noon pa man mahigpit na ang utos ng Diyos sa Israel tungkol sa mga bagay na ito. At malinaw na kinasusuklaman ng Diyos ang mga gawaing ito dahil ito ay mula kay Satanas. Basahin po natin ang Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 15. Kapag nakapasok na kayo sa lupaing ibinibigay sa inyo ng Panginoon na inyong Diyos, huwag ninyong susundin ang kasuklam-suklam na mga kaugalian ng mga naninirahan doon. Wala ni isa man sa inyo na magsusunog ng kanyang anak bilang handog, at huwag din kayong manghuhula, mangkukulam, manggagaway, gumagawa ng mga ginagawa ng mga espiritista at nakikipag-usap sa espiritu ng mga patay. Kinasusuklaman ng Panginoon ang sino mang gumagawa ng mga bagay na ito. Ito ang dahilan kung bakit palalayasin ng Panginoon na inyong Diyos ang mga bansa sa inyong harapan. Wala dapat kayong maging kapintasan sa harap ng Panginoon na inyong Diyos. Ang mga bansang ito na palalayasin ninyo ay sumasangguni sa mga mangkukulam at mga manghuhula, pero kayo pinagbabawalan ng Panginoon na inyong Diyos sa paggawa nito. Sa halip, magpapadala sa inyo ang Panginoon na inyong Diyos ng isang propeta na mula sa inyo at kadugo ninyo tulad ko, at kailangang makinig kayo sa kanya. Ang konteksto nito ay bago makapasok ang Israel sa lupang ipinangako ng Diyos sa kanila at nagbigay ng utos ang Diyos na huwag nilang susundin o gagawin ang mga kaugalian ng mga bansang malapit doon. Specifically ang mga gawain ng manghuhula, mangkukulam, manggagaway, gumagawa ng mga ginagawa ng mga espiritista at nakikipag-usap sa espiritu ng mga patay. Dahil ang mga bagay na ito ang ginagamit ni Satanas sa pandaraya, panlilinlang at paglalayo sa mga tao sa kabanalan at totoong kapangyarihan ng Diyos. Na sa halip na sa Diyos humingi ng tulong ay sa mga katulad nito umaasa ang mga taong makamundo. Kahit hanggang sa kasalukuyan ay makikita natin na laganap pa rin ang gawain na ito. Kaya't lubos na pinag-iingat po tayo mga kapatid. Iwasan po natin ang mga ganitong gawain. Huwag po tayong umasa sa mga ganito dahil malinaw ang sinasabi ng Bibliya na ang espiritu na nasa sa atin ay mas makapangyarihan at lagi nating tandaan na si Satanas ang ama ng kasinungalingan at pilit niyang hahadlangan ang magandang plano ng Diyos sa iyong buhay. John chapter 8 verse 44, ang dyablo ang inyong ama at ang kagustuhan niya ang ibig ninyong gawin. Noon pa man ay mamamatay tao na siya, hindi siya pumapanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Likas sa kanya ang magsinungaling sapagkat siya'y talagang sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan.
John chapter 10 verse 10, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ang mga tao ng buhay na ganap. Ang pag-ayon sa mga ganitong gawain ay malinaw na pagpili sa kapangyarihan ni Satanas sa halip na magtiwala sa Diyos, na tunay na pinagmumulan ng espiritual na kapangyarihan at kabanalan. Ito ang dahilan kung bakit kinasusuklaman ng Diyos ang mga gawaing ito noon pa man. Katunayan, sa kautusan ni Moises, ang parusa sa paggawa ng mga gawaing ito ay kamatayan. Ito po ay mabasa natin sa Leviticus chapter 20 verse 27. Sino mang kumakausap sa mga espiritu ng mga patay na o mga manghuhula, maging lalaki o babae, ay babatuhin hanggang sa mamatay. Sila na rin ang may kagagawan sa sarili nilang kamatayan. Exodus chapter 22 verse 18. Ang mga mangkukulam ay dapat patayin. Isang halimbawa nito ay si Haring Saul na siyang unang naging hari ng Israel. Dahil sa halip na sa Diyos siya humingi ng tulong, ay sumangguni ito sa taong kumakausap sa espiritu upang kausapin ang kaluluwa ni Propeta Samuel. Sa unang mga Kronika, chapter 10 verse 13 to 14, namatay si Saul sapagkat hindi siya naging tapat kay Yahweh at sinuway niya ang kanyang mga utos. Sumangguni pa siya sa kumakausap sa espiritu ng mga namatay na sa halip na kay Yahweh. Kaya siya'y pinatay ni Yahweh at ibinigay ang paghahari kay David na anak ni Jesse. Ang ginawang ito ni Haring Saul ay isang halimbawa sa atin na higit na makakabuti na tayo po ay lumapit sa Diyos at hindi sa mga gumagawa ng pangkukulam, panghuhula, panggagaway, mga espiritista at mga kumakausap sa kaluluwa. Dahil ang kapangyarihan ng Diyos ay higit na mas makapangyarihan kaysa kay Satanas. Exodus chapter 7 verse 10 to 12. Kaya pumunta sina Moises at Aaron sa Paraon at ginawa ang sinabi ng Panginoon. Inihagis ni Aaron ang baston niya sa harap ng Paraon at ng kanyang mga opisyal at naging ahas ito. Ipinatawag naman ni Paraon ang kanyang matatalinong tao at mga salamangkero sa pamamagitan ng kanilang salamangka. Nagawa rin nila ang ganoong himala. Inihagis ng bawat isa sa kanila ang mga baston nila at naging ahas din ang mga ito. Pero nilunok ng ahas ni Aaron ang mga ahas nila. So malinaw na nagpapakita ito na higit na mas makapangyarihan ang Diyos na ating sinasamba sa kahit anong kapangyarihan ni Satanas na kanyang ginagamit upang tayo ay dayain at linlangin. Isa pang paalala ay mababasa natin sa 1 Samuel chapter 15 verse 23. Ang pagsuway sa Panginoon ay kasinsama ng pangkukulam at ang katigasan ng ulo'y kasinsama ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil sa pagsuway mo sa salita ng Panginoon, inayawan ka rin niya bilang hari.
Ito ay nagpapakita na ang pagsuway at katigasan ng ulo ni Haring Saul ay tulad ng pangkukulam at pagsamba sa Diyos-Diyosan na alam na alam naman po natin na lubos na kinasusuklaman ng Diyos dahil kalakip po ng paggawa ng mga bagay na ito ay nagpapatunay lamang ito ng hayagang pagsalungat sa Diyos. Kalakip din ng mga gawain ito ang lubos na kagustuhang malaman ang hinaharap at makontrol ang mga pangyayari na ang Diyos lang ang dapat na gumagawa. Malinaw na ang mga ganitong pagnanasa ay mula kay Satanas. Remember, ito ang pandaraya na ginawa niya kay Eva. Genesis chapter 3 verse 5. Sinabi iyan ng Diyos dahil alam niya na kapag kumain kayo ng bungang iyon, mabubuksan ang mga isip ninyo at magiging katulad niya kayo na nakakaalam kung ano ang mabuti at masama. Mula sa simula pa ay ganito na ang pangunahing gawain ng dyablo, ang ilayo ang bawat tao sa totoong pagsamba at sa totoong Diyos. Hinihikayat niya ang mga tao sa pamamagitan ng mga pansamantalang bagay tulad ng kapangyarihan, kayamanan, kasikatan, sariling pagkaunawa at espiritual na kaliwanagan na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. At malinaw na ang pangkukulam ay isa sa maraming paraan ng panghihikayat ni Satanas sa tao upang bumaling ang tao at lumayo sa totoong pagsamba sa Diyos at umasa na lamang sa mga bagay na ito. Revelation chapter 22 verse 14 to 15, mapalad ang naglilinis ng mga damit nila dahil papayagan silang makapasok sa lungsod at kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. Pero maiiwan sa labas ang mga masasamang tao, mga mangkukulam, mga immoral, mga mamamatay tao, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at ang lahat ng nabubuhay sa kasinungalingan. Ito ang katunayan na ang mga bagay na ito ay hindi magsisipagmana ng buhay na walang hanggan. Bagamat malinaw po sa atin na ang mga totoong Kristiyano ay ligtas na, sinelyuhan at tinatahanan ng banal na Espiritu, tayo po ay lubos na pinag-iingat pa rin at pinapaiwas sa mga ganitong gawain. Bukod dito ay upang hindi po tayo matakot sa mga ganitong bagay dahil ang Espiritu na nasa sa atin ay ito. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Sapagkat ang Espiritong ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. At ultimo ang mga mismong gumagawa ng mga ganitong bagay ay malinaw na madadaig ng Ebanghelyo at ng kapangyarihan ng Diyos. Acts chapter 19 verse 18 to 19. Marami sa mga sumasampalataya ang lumapit at nagtapat ng kanilang masasamang gawain, at marami ring mga salamangkero ang nagdala ng kanilang aklat at sinunog nila mismo ang mga ito sa harap ng lahat. Ang halaga ng mga aklat na sinunog ay umabot ng ilang milyon. Ganito kamakapangyarihan ng Diyos na ating sinasamba.
na ultimo ang mga taong nagpa-practice ng salamangka ay kayang baguhin ng Ebanghelyo ni Kristo. Kaya't kapag may nagsuggest sa atin na kumonsulta sa mga tulad nito, ay huwag po nating susundin. Ang sabi nga sa Isaiah chapter 8 verse 19, kapag may mga nagsasabi sa inyong humingi kayo ng mensahe mula sa mga patay sa pamamagitan ng mga mangkukulam at mga espiritistang bumubulong-bulong, huwag ninyong gagawin iyon. Hindi ba dapat sa Diyos kayo humingi ng mensahe? Bakit sa mga patay kayo nagtatanong tungkol sa mga buhay? Tunay na ang kulam, panghuhula at ang mga tulad nito ay nakapanghihikayat dahil sa mga hindi pangkaraniwang bagay na kaya nitong ipagkaloob sa atin. Subalit ang mga ito ay magdudulot lamang ng kapahamakan. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila: sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkakawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginawa ko na noon. Ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Ulitin ko po, ang espiritu na nasa sa atin dahil sa ating pananampalataya sa Panginoong Hesus o sa Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos ay higit na makapangyarihan kay Satanas. At dahil dito ay hindi tayo matatakot sa alinmang gawain ni Satanas na pilit naglilihis sa atin sa totoong pagsamba sa Diyos. Manatili po tayong matatag sa ating pananampalataya at huwag po tayong padadaya sa kasinungalingan ni Satanas. Dahil malinaw po ang sinasabi ng Biblia, tinalo na natin ang dyablo dahil sa tagumpay ng ating Panginoong Hesus. 1 John chapter 5 verse 4 to 5. Sapagkat napagtagumpayan na ng mga anak ng Diyos ang sanlibutan at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Sino ang nagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sino mang sumasampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos. 1 Corinthians chapter 15 verse 57, ngunit salamat sa Diyos dahil binigyan niya tayo ng tagumpay sa mga bagay na ito sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo.